Ginagawa mo? Oh, okay na palo ah.
Palong-palo, oo, ah, ah. So, ito mga bata, ah, maglalagay na naman tayo ng pangdagdag baon nyo. O, ito tamang-tama, break time nyo, pang merienda nyo to, ha? O, dito ko ilalagay, ha. Kung sino man ang makakita nito, swerte mo, kunin mo na, para sa inyo yan. O, tapos dito pa, maglalagay pa ako. Dapat mga estudyante lang makakuha.
Mamaya pa yan, mamaya.
Oh, wag. Wag ka maingay. <laughs> Binalik niya. <laughs> Oh, ayan. May kukuha na. Oh, nahiya yung isa. Ayan, oh. Binasa yung nakasulat. Hmm, para sa'yo yan. Ayan, oh. Dahan-dahan pa siya. Okay. Ayan, break time na. Dami, oh. Kumpul-kumpulan sila. Tingnan natin kung makikita nila yan. Swerte mo pag nakita mo, damputin mo na agad. Dami nang dumaan, no ba? Hindi nila nakikita.
Isang pugpos yan, baka nga pati ikaw, di mo makita kung sino dumampot yan.
Kaya nga, oh. Dapat yung kasabay natin.
Oo.
Okay lang yan. <laughs>
Maganda yung makikita mo talaga.
Wala na, di na makikita na.
Hindi mo makikita yan, isang pugpos yan. <laughs>
Kaya naman kung nawala.
Pagtingin mo ron, wala na.
<laughs> Wala na. Maglalagay tayo yung nakikita nyo para ano, madali nyong madampot, madali nyong makuha. O, di ba? Kaya suportahan nyo naman para lagi tayong mayroong ganitong content dito sa mga school.
Dapat yung mga ganyan pa, dalawa-dalawa, isa-isa. Pero yun, isang bulto yun eh.
Kaya, pero pa, daan ka nga kung nandun.
Saan ba?
Sa may hukay-hukay ng konti.
Bukay?
O, o yan, daan sa dadaanan ng ano. O, yan.
Uy! Alis ka naman dyan, naharangan eh. <laughs> Hinarangan ni George. Nandun? Ba't ang tumpok-tumpok na din? Di nila maano.
one hundred.
Malayo tingin nila eh. Ah, ito, ito.
Ay, God.
Thank you. Oh, nadaanan na, di pa rin ano.
Wala, hindi na nila makita.
Five.
Mga bulag yan eh, mga bata. Hindi nga, isang dan.
Eh, isang tumpok na naman.
Ayan, nakayuko. Baka makita na yan. Wala, sapul na. Sapul na. Ay, nilagpasan.
Nakita niya. Pero ano, dinedma.
Nilagpasan lang.
Dalawang color lang ang kailangan.
Oh, ito, ang dami na naman. Hindi pa rin nakikita. Mapera tong mga ito, kaya ayaw, ano eh.
Pag dumaan dyan si Makoy, walis yan.
Oh, ito, tumingin, no? Mukhang may balak. Ito na yon.
Doon mo na din.
Tingnan natin.
Hey guys! Hey guys, where are you going? You're going home na?
Uy! Uy, ayun, oh.
Uy!
Dinampot. Oh, pasimple, oh. Yung kasama ang kumuha. Oo. Okay, may pangmerienda na kayo. Alam niyo na.